Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan.
Nagbabalik po ang programang Kaya Mo Yan sa D Z R H sa bahagi na ng ating programa, four forty na hapon. Makakausap na natin, nako, ang ating bisita tungkol sa, tungkol sa mata, ang uh, siyang chief ng Low Vision Section ng Saint Luke's Medical Center.
Nako.
Uh, tatalakayin natin ang pagkakaiba ng low vision.
Mm-hmm.
Magkaiba pala ito, Cory, no? Low vision and total blindness. At kung ano ang maaring gawin upang mapabuti ang kondisyong ito. Eh, nalaman din namin ni paring I M R na si Doktora pala ay galing sa U S T.
Yes. Aba.
Kaibigan, kilala niya si Doctor Elvis.
Doc Elvis.
Sabi ko, Emer, medyo matanda rin yun, no? Matanda na yun, baka hindi niya kilala.
<laughs> Hindi naman.
At uh, ophthalmology residency at Saint Luke's Medical Center.
Bata pa yun. Oh. Mm. Yeah.
At siya ay may diplomate in Philippine Board of Ophthalmology and a member of good standing at the Philippine Academy of Ophthalmology.
<laughs> Magaling.
Ayun. Makakausap natin at this point, uh, bisita natin sa araw na ito, si Doktora Maria Sheila Santos Jimenez.
Mm. Maria, Sheila.
Doktora, welcome to the show.
Good afternoon po and thank you for inviting me today.
Yes. Welcome po.
Yes, alam,
Beautiful Eyes, hatid sa inyo ng LACRIFRESH. Welcome po, Doktora.
alam nyo, Doktora, si, si Cory kasalukuyang nagrarally sa Davao.
Salamat po.
Kaya nandiyan siya.
<laughs> Rallying for health and wellness.
<laughs> Nandiyan siya.
Ah, okay, okay.
Yan, rally for health. Doktora, ano ang pinaka-common cause ng low vision?
Opo. Um, siguro po maganda explain ko ho muna what low vision is.
Yan. Uh, anong kaibahan, ma'am, ng low vision at total blindness?
Low vision.
Sige, go ahead, Doktora.
Okay. Low vision po, ito yung mga pasyente na may natitira pa pong paningin. Sila po yung mga pasyente na nagawa na po ng ibang ophthalmologist na bigyan ng salamin, um, gawa ng surgery, bigyan ng gamot, but
Hmm.
Mm-hmm.
still, yung vision po nila o paningin ay hindi na-improve. Kung kung maalala niyo po kung ano yung itsura ng Snellen's chart, the most common chart na ginagamit para i-measure ang visual acuity, yes.
Ay.
Low vision patients po, kaya na lang pong mabasahin ay yung line number three o yung T O Z. So, malabo na nga ho ang paningin nila at hindi na ma-improve even with glasses.
Okay.
O, o kaya naman po yung visual field ho nila ay maliit na lang or yung parang tunnel vision na lang ang tinatawag, sila po ay kinoconsider na low vision.
Hmm. Mm.
While ang total blindness, yung po talaga ay wala nang nakikita. Iba rin naman po yung term na legal blindness. Legal blindness ang ginagamit sa court o sa mga, um, mga legal papers like for example,
Like P W D card, ganon.
uh, as a P W D card, ma'am, opo, iba naman po. Ang P W D card, our minimum visual requirement is should be twenty seventy. They should be low vision patients para ho maging consider na P W D.
Hmm.
Ah, so pwede na pala.
Ayun.
Opo, ang mga low vision patients po, they are eligible for a P W D because ang minimum visual acuity to, to be eligible for a P W D card is twenty seventy po or a
Oo.
twenty seventeen.
visual field of twenty degrees or less.
So, Doktora, ano ang cause, now that we've described it,
Mm.
Yes.
ano ang cause ng low vision?
Ano ba yan?
Ang most common ho na mga sakit na naire-refer po sa akin sa low vision ay yung mga macular degeneration, diabetic retinopathy, mga may optic neuropathy po. Usually ngayon, ang may mga optic neuropathy secondary to ethambutol toxicity.
Hmm?
Ethambutol po yung isang gamot sa tuberculosis, yung sakit sa baga.
Mm.
And ang ethambutol po ang isa sa gamot na ang magiging side effect niya ay pwedeng makapagpalabo ng mata.
Oo.
Pwede rin naman po yung mga sa bata, mga retinopathy of prematurity, mga amblyopia, mga sakit po na talagang hindi na mapapagaling pa through surgery and medication.
Hmm.
Glaucoma, that's also po, and retinitis pigmentosa.
Mm.
Ayun. May remedyo ba, Doktora, sa mga may problemang low vision?
Opo. Ang ginagawa po natin sa low vision ay ine-examine po ho natin sila ng husto. Kailangan malaman natin kung ilan na po ba talaga ang natitirang paningin nila, ilan pa or marami pa ba or konti
Mhm.
Mm-hmm.
na lang. I-measure din natin yung quality of their vision, yung kalidad, yung contrast sensitivity, visual field, color testing. Kumbaga, dadaan po sa isang masusing eksaminasyon ang pasyente. And pagkatapos po nun ay maa-assess ko po o malalaman po kung gaano talaga kakaunti na lang yung natitira para po matulungan ko sila na gawin uli ang mga A D Ls or activities of daily living na nahihirapan sila because of their vision problem.
Daily living.
For example, number one A D Ls po ng mga pasyente ay yung makapagbasa. Nahihirapan silang magbasa.
Nakapagbasa.
So ang gagawin po natin, pwede ho tayong magbigay ng mga special lenses. For example, high plus spectacles, mas mataas po sa regular reading glasses na prescribe natin sa mga pasyente, magnifiers, bioptics, mga video magnifiers po.
Mm-hmm.
Gagamit po sila kumbaga ng mga gadgets or tuturuan natin silang gamitin yung natitirang paningin, gumamit ng eccentric viewing fixation for mga macular degeneration, or to teach them naman ho yung mga tracking exercises for patients who have hemianopsia or tunnel vision such as glaucoma.
Hmm.
Kumbaga, tinuturuan ho natin silang, natin silang ma-maximize yung kakaunting vision na natitira sa kanila para po makagawa uli sila.
Kasi, di ba, Cory?
Pero yung mga glaucoma, partner, yung mga may glaucoma, may surgery eh.
Go ahead, Cory. Ha?
Tapos okay pa yung eyesight nila. Na, na,
Yes.
Opo, ang mga pasyente yung may glaucoma, um, nadadaan naman po muna yan sa gamot, glaucoma medications and surgery, trabeculectomy or laser.
Mm.
But in the end po, kung talagang, kumbaga, nasa malala na yung stage sila ng glaucoma, nire-refer po sila sa akin ng mga glaucoma specialist para matulungan natin yung mga pasyente maging independent and use their remaining vision.
Yes. Mm.
And for children po, and this is my advocacy, to let low vision children go to school. Wala ho dapat na iiwang mga visually impaired na bata. So ang advokasya ho natin is matulungan natin silang makapasok sa paaralan.
Hmm.
Kasi some of them, pag mahina na ho ang paningin, parang hindi na sila pinapapasok sa school kasi may
Tama. Mm.
Hmm, kawawa
Oo.
problema naman daw po sa mata.
naman.
Oo.
Yes, nahihirapan silang basahin ng libro, ang papel, o kaya makita yung mga blackboard sa school.
Oo.
Yun po ang tinutulungan natin.
Mm.
Yo.
O, kasi nawawalan na ng gana pag hindi, parang hirap, di ba, doktora, no? At uh, may kilala nga kami, yun, yun ang kanyang kawang gawa, eh.
Yes, opo, opo.
Nagbibigay ng, ng tulong dun sa mga batang hindi maka-afford magkaroon ng salamin.
Yan.
Kasi pagka nagkasalamin
Oh.
Oo.
naman, biglang nababago yung mundo. Hindi ba, doktora?
Mm.
Pag naayos yung salamin.
Yes, yes. Ang most common cause ho kasi ng panlalabo ng mata ng mga bata is error of refraction. Maraming bata ho ang hindi na dadala sa mga eye doctors to check if they have error of refraction.
Mali pala yung mm.
Although meron naman ho tayong batas at ginagawa naman ho ngayon ng early um, visual testing sa mga bata ho pagpasok sa eskwelahan.
Detection, vision, testing.
Chine-check ko ang mga vision nila para ho mabigyan kaagad ng mga salamin. Ngayon po, meron ho tayong programa under PhilHealth, yung Z-Benefit Program ho.
Ayan. Ah, okay. Pwede mag-avail yung anak?
Oho, ang ginagawa.
Pwede mag-avail?
Yes, opo. This Z-Benefit Program is mainly for children who has low vision.
Uy.
Pambata lang ho siya for
Wow.
Pambata.
seventeen years and three hundred sixty-four <laughs> day old ng mga bata.
Ah.
Mabibigyan sila ng mga libre ho, government ang magbabayad. Mabibigyan sila ng mga libreng low vision devices, sir.
Mm.
Mabibigyan ng magnifiers, telescopes, high plus spectacle, kung ano ho yung kailangan nila para sa pang-araw-araw nilang gawain sa paaralan.
Wow. Ang gandang program yan, ha, Cory, ha?
That's good news, ah.
Oo,
Mm.
Ah, uh, marami na nagte-text dito sa programa, doktora.
gawin natin dito yan. Mm.
So if I am a PhilHealth member, and dapat lahat na member,
Yan, yeah. Yes.
Yes.
I can bring my child. Pwede kong dalhin yung anak ko sa, ano ba yan? Uh, eye center or
Una po muna. Yes.
Opo. Ang maganda po muna, bring your children to your friendly or your local eye doctors, ophthalmologists. Kasi sila ho, kasi sila ho ang mag-a-assess kung ano yung pwedeng um, ibigay sa mga anak.
Okay.
Kung glasses lang ba, kung kailangan big, kung kailangan maoperahan, kung may strabismus. Pero alam ho ng mga eye doctors kung kailan sila i-refer sa amin, sa mga low vision specialists.
Oo.
Yung mga doctors po ang magsasabi.
Ayun.
Kasi kumbaga nasa high-end kami sa referral sa ophthalmology practice.
Oo.
Okay.
Siguro matanong natin kay doktora, anong maipapayo nyo sa mga nanay at tatay para ma at para aalamin nila, para at malaman nila kung may problema ang kanilang mga anak?
Oo, ano dapat obserbahan nila, doktora?
Oo.
Opo. Pagkabata po, malalaman, minsan kasi may mga bata na yung ganyan po titingin, yung nakatabingi yung mga ulo
Nan di ah, tama marami akong kilala.
Ah, oo, sa dulo.
nila. Okay? Or, opo, or minsan naman yung sobrang lalapit, o kaya
Sa dulo.
Lalaki.
naman kumukunot ang noo kasi hindi nila nakikita.
Mm.
Oo, oo.
Okay? O kaya naman po sa picture, di ho ba, pag pinicture natin, dapat may red-orange reflex eh. O may red reflex doon sa kamerang makikita eh.
Yes. Mm.
Minsan doon, kasi pag parents, di ba, excited picture ng mga babies.
Oo.
Dapat may red or may red reflex yun. Minsan pag wala na, yon, doon makikita po yon. Baka may diferensya sa mata, sa
Mm.
Ayun.
retina. Ang pinakamaganda ho, oho, kasi ang hirap rin kasi po, minsan ng mga magulang, naniniwala sila sa pamahiin na wag munang bigyan ng salamin kasi pag binigyan ng salamin, mas tataas daw ang grado.
Oo. Oo.
Mga ganun po, opo.
Grado.
Papa-check-up muna.
Maling-maling po iyon. Kailangan po, kung talagang kailangan bigyan ng salamin, bigyan po natin ng salamin ng mga anak natin para ho hindi sila magkaroon ng amblyopia or lazy eye.
Amblyopia.
Ang lazy eye po, yan yung kahit bigyan mo na ng glasses, hindi na ho siya lumilinaw.
Lazy eye.
Parang mabagal,
Ayun.
Oh, lazy eye.
mabagal mag-react. Yun ba yung lazy eye?
Lazy eye po, yun yung, um, kaya siya lazy kasi tinamad na. Kasi po kahit ho i-refract o bigyan ng glasses, ng salamin, hindi na ho siya nati twenty twenty sa visual acuity.
Ah, okay.
Tinamad na
Hmm.
So dapat maagapan, ano, doktora?
po. Yes, mas maganda po talaga maagapan kasi may amblyopic stage po ang bata.
Mm.
Yun, may kaklase ta
Okay, so marami palang dapat obserbahan, no, M R?
Yes. Oo, ay yung kaklase natin, yung bata pa tayo, ano yun, eh, crazy eyes yun, eh. Kirat ng kirat yun, kindat ng kindat po yun, eh.
<laughs> Si Radiant.
Oo.
<laughs> Hindi, iba naman yon.
<laughs> Kindat ng kindat yun. Ah, iba ba yun?
Di ba may, may nangyari doon, M R?
Oo, oh, opo, nahulog sa balon na gano'n, ah, oh, yun.
Kaya naging... <laughs>
Pero matanong nga natin kay doktora, ano ba yung mga healthy diet para makakatulong ang uh, mga nanay
<laughs> Iyan.
Ayan.
sa vision, healthy vision, healthy eyes ng kanilang mga anak?
O, teka, sasagutin ko yung kagad, ha. Nung araw, doktora, lumaki kayo, eat your carrots.
Yes.
Ayan.
Yeah.
Oh.
<laughs>
Eat your carrot, sasabihin ng nanay namin.
Beta carotene.
Kainin niyo ang carrot kasi mahusay.
Ganun pa rin ho yun, sir.
<laughs>
Ganun pa rin ho. Pakainin natin ng carrot kasi high in vitamin A.
Ganun pa rin.
Mga green and leafy vegetables, mga spinach,
Ayun.
Yeah.
kangkong, pechay.
Kaya pala.
Ayun.
Beta carotene.
Nako.
Yun ho. Kailangan ho talaga kumakain ng gulay ang bata.
Tama.
Kasi maraming bata ayaw ng
See? Ayan.
Magkakasundo kayo, Doktora ni Cory.
gulay.
Hmm, ta.
Yes, pakampi ko si
Magkakasundo kayo.
Iya.
Doktora.
Puro gulay ang gusto kainin nito.
Yes, yes. Yes, Ma'am Cory, importante po talaga ang gulay.
Doc Marie, mag-co-host ka na rito sa Happy Healthy, ma- Doctor
Yes.
Yeah.
ko, Doctor.
So, yung carrot, ha, Doktora, talaga hanggang ngayon. Kasi, yung anak ko, inaagaw
Carrot po at saka kalabasa ho.
Ah, kalabasa.
yung carrot dun sa rabbit, eh.
Kalabasa lang ng orange.
<laughs>
Kinukuha niya yung carrot sa rabbit.
Kulay orange ang gulay.
Totoo po.
Yes, oho.
<laughs>
Mga
Yung
Kinukuha yung...
gulay na green leafy at saka
chesa.
Uh, oo.
orange, yes. Ah, kalabasa, mga ganyan ho, pakainin ho natin ng mga bata.
Kalabasa. Tama.
At saka ngayon, siguro kailangan bigyan natin ng limit yung mga anak natin, yung mga
Yan.
So, junk food.
laging nakagadget.
Kagad.
Ah, screen time.
Yes.
Oh, yes, yes, yes.
Screen time.
Opo, opo.
Nako.
Alam mo, Doktora, kahit hindi bata, kahit yung matatanda, nasa, na, sumusobra na rin sa screen time.
Yung, yung blue light na yan.
Oh, kayo rin.
Si Emer, hindi minsan namin makausap.
Tama. Ay, tama.
Palagi kausap ang telepono.
Oh.
Aho, oho, oho.
Ang dami pang A I, A I.
Oh, it should be a warning to all.
Dapat ho, i-limit lang.
To all, yes.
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 I-limit lang po kasi usually yan nagko-cause ng error of refraction. Kailangan pahingahin ang mata. Meron sinasabing mga twenty for twenty.
Tama. Rest.
Oho, yun yo, alam niyo ba yun?
Hmm.
Yung for twenty feet, every twenty.
twenty minutes. twenty feet.
Oo.
Yes. twenty minutes, twenty feet.
Yes. Yes. For twenty seconds, tumingin ka sa malayo every twenty minutes.
Ganun. Yeah.
Ah, okay.
Yes. twenty.
Okay.
Para ho ma-rest yung eyes kasi mga bata
Ayun.
Yes.
pag laging nasa harapan ho ng computer.
Ganun pala yun.
Tama.
Doktora, meron iba gumagamit ng parang goggles habang nasa computer.
Tama.
Does that work?
Goggles?
Oh, meron
Meron?
Ako yung goggles, yun yung ginagamit na V R sa
gumagamit na parang...
Oo nga eh.
panlaro.
Oo. Pag, oo.
Ah, iba yon. Iba yon.
Iba po yun. Oho.
Mm-mm.
Mas masama pa sa mata yon.
Oho.
Masama talaga.
Di ba? Yung parang V R.
Low vision.
Oh, ta- yung mga protective, doktora, protective screen sa mga gadget,
Yes, yes. Oho. I think gadget yun. Yes.
Mer- meron na sa mga glasses.
that helps, no?
Yes, meron na ho. Oh, meron na ho sa glasses yung blue light, opo, protective. Pwede naman ho yun. Makakatulong ho yun. Pero I think the number one thing that children should do is to lessen screening time. Mas maganda yung palabasin sila, ma-expose sa araw, makapaglaro ho, yung parang ginagawa natin nung mga bata pa tayo, kailangan lumalabas at naglalaro.
Ayan.
Yun.
Tama.
Ang ganda pa naman ng
Tama si Doktora.
Ito, doktora, may, may nag-text ha,
Back to the old way.
sunshine. Oo.
galing sa Davao.
Oo.
Maraming salamat sa information daw dun sa PhilHealth.
Yes. Oh.
Kasi tama ka, doktora, pag hindi naman uh, walang kaya, hindi, walang kaya masyado, takot nga dalhin yung anak dun sa Now na sinabi mong pwede
Mm.
Eye center.
pala mag-avail via PhilHealth, eh, that makes it, that changes the ball game.
Ba Sama sa batas yun.
Sana, Doktora, ha- hamon ito sa PhilHealth, hindi lamang para sa kabataan o sa mga bata, kundi pati na rin sa mga seniors, di ba?
Yes po. Actually, sir, ma'am and sir, i-correct ko lang po, no? This PhilHealth program ng Z B E N for low vision, actually po, um, isa pa lang hong, sa ngayon ho, isa pa lang hong ospital na gumagana to.
Hmm. Naku,
Ha?
It's at East Avenue Medical Center, the
sayang. Sa East Avenue pa lang.
Oh, wow.
D O H Eye Center sa East Avenue.
Ayun. Kaya dapat palaganapin.
Sa ngayon ho, kami, kami pa lang
What is it called, ma'am? The, the?
yung eye center po sa East
Hmm.
East Avenue.
Avenue Medical Center. Yes, yes.
Okay. Okay.
Siya pa lang po ngayon ang ospital na gumagana itong PhilHealth program na to.
Nak.
Ba- bakit, Doktora, bakit ganun? Bakit hindi sa U S T, sa Saint Luke's, o
Okay. Opo. Kasi sir, uh, bigyan ko kayo ng short history. This Z B E N, Z B E N program for low vision children, ginawa ho ito pre-pandemic, nung panahon pa, panahon po ni,
Hmm. Pre-pandemic.
uh,
ni Presidente Duterte.
Yeah.
naku, nasa Hague ngayon yun. Nasa Hague.
Opo. Gi- Ang gusto noon before ng PhilHealth and D O H is dun lang siya sa three hospitals, sa,
Very good. Ah.
Mm-hmm.
sa P G H, isang government hospital sa Cebu at saka yung S P M C sa Davao.
Tatlo lang.
Okay.
Okay, ang nangyari ho sa pandemic and everything, kasi very rigid po ang kailangang i-undergo ng isang eye center para ho ma-approve siya for this program.
Wow.
Okay? So, oo, yes.
Very rigid.
So what I did, uh, so parang hindi ata gumana doon sa tatlo. So nag-apply kami kaagad sa East Avenue. So na-approve po kami and we were able to get um, a supplier for this low vision aid.
Okay.
So na-approve ho kami.
Mm-hmm.
And actually right now ho, we have nine patients. We have nine low vision pediatric patients na nakatanggap ho nung video magnifier.
Wow.
And they are now um, in regular school. Nag-aaral po sila using those magnifiers.
Wow. Nako, doktora, dudumugin ka sa East Avenue Hospital.
Oo nga.
Okay lang po.
Kasi ang daming nagme-message dito na talagang at least sa Metro Manila, meron pa rin dyan.
Yeah.
Sana, doktora, magkaroon din yan sa outside of Metro Manila.
Lumaganap. Sa Pangasinan.
Yes, yes.
Sana.
Magkakaroon po yan. Marami na hong mga eye doctors at mga low vision specialists na nagkaka, um, gustong magkaroon po nito.
Hmm.
I'm, we're helping them po kasi very tedious and rigid yung mga requirements na nire-require po. Don't worry.
Meron kaming yung kay, sa, kay Secretary Conrad Estrella sa Pangasinan, Emer.
Pangasinan. Yes. Yes, yes, malapit na.
Uh, tingin ko, pwede rin natin ilapit doon para matulungan natin mga taga-Pangasinan.
Yes, alam nila. Mm, totoo. Mm, dami pala isa.
Sige po, opo.
Doktora, we will coordinate with you kasi marami na nagre-react sa amin dito. At uh, salamat sa information na binigay niyo.
Yes.
At this point, Doktora, alam namin napaka-busy ka.
Sige.
You have the opportunity to give your message, especially to families and parents to help their children that are challenged, kumbaga, no, sa kanilang mga mata.
Okay.
Go ahead, Doktora.
Mensahe lang po, no, para dun sa mga pasyente, bata man o matatanda, na mahihina na po ang paningin. It's not yet the end of the world. Hindi pa ho katapusan. Meron pa ho kayong magagawa. Marami pa ho kayong magagawa. You can still enjoy life even if kahit na po mahina ang ating paningin. Ma- ma- merong ways pa ho para ma-improve natin ang ating buhay kahit na ho mahina po ang paningin.
Mm.
May pag-asa pa ho. Yun lang ang lagi ko sinasabi.
Yun.
There's still hope even if you have low vision.
Of course. Yes. Let's hope. Let's hope. Oh, thank you. Thank you.
Very good.
Doktora Maria Sheila Santos Jimenez, maraming maraming salamat po at uh, ang laki ng balita na binigay niyo tungkol dyan sa pwede gawin through PhilHealth.
Yes. Thank you. Yeah. <laughs>
Have a good day, ma'am. Happy weekend.
Sige po.
Yes.
Thank you po. Maraming salamat.
Th-
Bye-bye, Doktora.
Bye,
thank
Maraming salamat.
Doktora.
you.
Thank you po.
Brought to you by Lucky Fresh.
Yan. Kita niyo? Of course, of course.
Thank you. Beautiful eyes tayo sa Lucky Fresh. Yun.
Palagi ako may bulsa niyan. Lalo na pagka nasa labas at nag-golf.
Sarap nito. For sure. Yeah.
Anyway, uh, that's news, ano?
Recording stop.
Alam mo yung PhilHealth talaga, Cory, kailangan uh, ayusin yan eh.
Mm.
Na magamit ng mas maganda ng taong bayan. Ako, I've been paying in PhilHealth all my life, no? At uh, uh, sana ma-avail pati ng mga bata itong
Oo nga.
Mm.
mga ganyan, no? Tungkol sa mata. Anyway, Cory, so hanggang hanggang kailan ka dyan sa Davao?
Sana ayusin ng PhilHealth.
Mag, uh, magbabantay ka sa bahay ni Digong hanggang next week?
Wow, oo, oh, two weeks daw eh.
Ha?
Babalik ako sa Lunes.
Aba,
Aba, sunod, sunod.
Oo, may tour pa kami sa Samal Island bukas.
ang bilis naman. Ah, may ito, niwan tayo.
Aba, ibang klase talaga si Mister Yuson, ha? May Samal-Samal Island pa.
Ano? Sabihin mo ha, di mo kami ni-invite ha.
Baka magbabantay ka sa Samal Island, ha?
May mga kulam-kulam pa.
Baka babalik si...
<laughs>
Sabi ko.
<laughs> Ano, kulam-kulam. Ano?
Okay.
Oy, happy birthday.
Okay.
Happy, uh, of course, happy birthday.
Emer, may babatiin ka pa. Thank you, Doktora.
Yeah, oh, sa ano?
Bye.
Bye-bye.
Ay, uh, sino?
Sino?
Si Camille Bernales ng D S U D sa U- office ni Usec Pineda. Ay, ngayon ang birthday niya. Ang bait-bait niya. Tinulungan ako niya sa pabahay.
Ayun. Happy birthday.
Yes. At siyempre, ang mga ating Silver the Boy, sila Alan, naghihintay na sa atin sa reunion. Lahat sila.
Nandun na sila?
Ay, aga.
Wala pa pagkain doon, ah.
Ay, eh, alam mo naman, may damuhan naman doon. <laughs> Mahilig naman doon sa field yun doon. Nandun muna sila sa center, siyempre. Naghihintay sa'yo. <laughs> Ayan, oh. Tsaka, Ricky, tinan mo naman si Ma'am Cory. Ang ganda-ganda ng lighting, ha. Binabati ko yung lights pan mo ngayon.
Sabi ko nga eh, magbabantay lang ng protesta, nag, nag, nagpa-makeup pa.
<laughs>
Hoy,
Siyempre.
Mag,
nakaberde ako, nakaberde.
Of course.
Oh.
ah, berde yan ang kulay ng mga Duterte.
Oh.
Ay, kaya, oh.
Yung berde.
<laughs> La Salle event
Ayan, oh.
Talaga ikaw, ha?
Lasalya. <laughs> <laughs>
ngayon. La Salle.
Oo.
Of course. Attorney Mans Carpio, uh, kaya mo yan.
Hmm.
<laughs> Kaya natin to.
<laughs> Oo.
Cory, may babatiin ka pa dyan sa mga taga Davao.
Oo.
Batiin mo na si Randy at si Mister Yuson.
Yan. Oo. Oo.
Ayan, congratulations ha, kay Fred Yuson at kay Joe Soberano dahil sa kanilang napakagandang proyekto dito sa Davao, yung Davao Global Township.
Yes. Yo.
Abangan, a new city is rising.
Abangan.
At ngayong araw na ito ay ang official groundbreaking ng De La Salle University
Yes. Yo. Yun.
Galing!
dito sa Davao.
Mag sabi, di ba sabi, yes.
Animo! Animo!
At sabi niya magi-sponsor daw siya dito.
Animo. <laughs>
Ah, sabi mo kay Fred, ha? <laughs>
Ah.
O, dapat, dapat may part two.
<laughs>
Yes, thank you.
Okay.
Thank you.
So, oras natin five oh two ng hapon, dito po nagtatapos ang programa natin Kaya Mo Yan sa D Z R H. Tandaan nyo, tuwing Sabado, alas kwatro hanggang alas singko ng hapon, ang inyong paboritong programang
Yes.
Kaya
Kaya
Kaya mo
mo yan.
Yeah.
yan. God
Happy
Bye!
bless.
weekend! <laughs> God bless you.
Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan.